Wait lang, ikaw lang ba ang anak?
Bale po, ano po, dalawa po kami.
Nasaan yung isa?
Eh, pinaampon po eh.
Pareho pong babae.
Ay, sorry.
<chuckles>
Ba't niyo pinaampon?
Hindi po siya.
Eh, <chuckles> mahirap pong gano'n.
Hindi po siya eh.
Mm.
Ano po, kung pahihintulutan po kuya, ano po, wag na lang po natin itanong sa kanya yan kasi, di ba?
Paano? Mm.
Pero kung tutuusin, hindi po siya yung nagpaampon.
Mm.
Ang nagpaampon po is yung ate niya.
Ah.
Mm.
Eh, panganay ka?
Yes po.
Ah.
Yan po ang isa pa sa pinakapangarap ko is habang malakas siya, habang nabubuhay ang nanay ko is gusto kong makamit na makita ko. Kasi gusto kong
Ah.
Ah, sabi ko nga po.
pakilala sa kanya. Kasi alam kong hindi man po niya sa akin sabihin, pero nababasa ko, nakikita ko sa kanya, sa kanyang mga mata, na sabik siyang makita niya yung isa pa niyang anak.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ate, napakaganda ng blessing mo kay God. Kasi naniniwala ako lahat ng mga nagmahal sa magulang ay may regalo sa ating Diyos. Naniniwala ako doon. Basta ipatuloy mo lang yung pangarap mo. Kasama kasi yun.
Oh.
Kasi nandun lahat eh. Nandun lahat para binibigay mo yung best mo eh kay God eh.
Para makamit pa.
Ibibigay niya naman din yung best niya para sa'yo. Pero balang araw.
Yes po.
Kasi yung proseso naman ng buhay.
Wait for the perfect time.
Oo, kasi gaya niyan. Kung instant niyang binigay sa'yo yung mga pinagdaanan mo sa buhay, hindi ganun kalawak yung isip mo.
Yes po.
Pero dumaan ka sa ganung ano, parang, alam mo yung, ano yung napakahirap i-ano nung ano nung, oh, yun.
Sa butas ng karayom, doon po pala.
Pero more than pa that, yung pinagdadaanan mo. Ibig sabihin, diyan ka pinapatatag, ginagawang mas matalino. Yun yun. Kaya, I'm so proud of you, ate. Hindi ko lang ma-imagine sa mga, kumari sa anak kong babae, ganun.
Salamat po.
Pero may reason at purpose si God kung bakit ito nangyayari sa buhay natin.
Yes po.
At inuulit ko na, nakaka-proud po. Napaproud po ako sa inyo kung paano nyo pinalaki tong anak nyo. Ginawa nyo lahat sa malinis. Kaya ang bunga naman po ay maganda at malinis din naman yung kinalabasan. Napaka ano lang, ang dami ko natutunan sa kwento ng buhay mo, ate.
Kumusta sa work pala, Ate Karen?
Ano po, okey naman po, nakakapagod pero may dahilan kung bakit suungin yung pagod na nararanasan kasi wala naman pong madaling trabaho.
Mm.
Wala naman pong madaling kita na hindi mo na pinaghihirapan. Kaya mas okey po kasi yung paghirapan, talagang masasabi mong worth it kapagka nakuha mo yung price na para sa'yo.
Mm. Yeah. Yung ganito, yung makikita yung buhay niyo, hindi mo, baka mahiya ka. Makita sa publiko yung tinitiran niyo.
Hindi, ano po, ang mindset ko na po diyan, eh, simula po nung nagkaroon po ako ng malawakang kaisipan, sinabi ko na kung ano yung meron ako, kung ano yung meron kaming tahanan, tanggapin niyo man o hindi, wala na po akong magagawa.
Mm.
Kasi eto yung meron ako, eh. At pasalamat at magte-thank you ako kung sino yung tatanggap.
Mm.
Kung hindi niyo man po tanggapin, thank you po and pasensya na kasi eto yung meron ako. Pero sobrang blessed ako na eto yung binigay sa akin kasi dito ko naranasan, dito ko na napagtanto, napahalagahan ng bawat sentimo o bawat pagod, kahit gaano man kaliit yan o kalaki.
Mm.
Dito ko natutunan na lumaban ng patas.
Ano yung mga ginagawa mo pagka nandito ka na sa bahay?
Ano po, tamang paglilinis po or pagpuputol po ng kahoy para habang tag-init, may matitiyo-tiyo pong kahoy o kaya po pangangahoy po sa patubig na tinatawag po yun sa mga kahuyan po dyan.
Ah. Hmm.
Eh, di kahoy po kami, diyan po kami nagluluto. Ah, wala po lang kami.
Oo.
Kasi wala rin naman pong ibang tutulong sa lolo ko na sabihin man po nila na mahirap at <chuckles> kababae kong tao nagbubuhat. Pero eto po yung alam kong kaya ko naman, why not ba?
Hmm.
Bakit hindi ko gawin? Bakit hindi ko itulong?
Hmm. Ibig sabihin, pagdating pa pala dito, kung ano yung pwede mong maitulong, yung pagkuha ng kahoy, yung pagsibak ng kahoy.
Opo.
Wait lang, ikaw lang ba ang anak?
Bale po, ano po, dalawa po kami.
Nasaan yung isa?
Ay,
Eh, pinaampon po eh.
pareho pong babae.
Ah. Ay, sorry.
<chuckles>
Ba't niyo pinaampon?
Hindi po siya.
Eh, <chuckles> mahirap pong gano'n.
Hindi po siya eh.
Mm.
Ano po, kung pahintulutan po kuya, ano po, wag na lang po natin itanong sa kanya yan kasi, diba?
Paano? Hmm.
Pero kung tutusin, hindi po siya yung nagpaampon.
Hmm.
Ang nagpaampon po is yung ate niya.
Ah.
Mm-hmm.
Eh, Panganay ka?
Yes.
Ah.
Yan po ang isa pa sa pinakapangarap ko is habang malakas siya, habang nabubuhay ang nanay ko is gusto kong makamit na makita ko. Kasi gusto kong
Ah.
Ah, sabi ko nga po.
pakilala sa kanya. Kasi alam kong hindi man po niya sa akin sabihin pero nababasa ko, nakikita ko sa kanya, sa kanyang mga mata na sabik siyang makita niya yung isa pa niyang anak.
Hmm. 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 Ilang taon kayo nagkahiwalay?
Sanggol pa lang.
Ay.
May dala kaming ano sa inyo. Maliit na bagay. Pagmamahal ng ating Diyos yun sa inyo.
Thank you po.
Thank you po.
Ilang ano na? Para ano, may pang ano ka. May pang ano ka lang, pandagdag sa ano nyo, Nay. Oh.
Thank you.
Welcome po. Kahit pa paano yung ibang mga ano, bilhin nyo, Nay. Pero ano, nangangarap kang...
Pangarap ko po talaga is makita, makilala yung
Wait lang, mga ilang taon kayo nagkahiwalay?
sanggol po.
Ah, sanggol pa lang.
Opo.
Panganak pa lang po sa kanya.
Okay.
Kaya siya din po, hindi rin po niya totally nakita. Kasi hindi nga po siya yung nagpaampon.
Mm.
Kaya masasabi kong deserve naman po niyang makita o makilala. Hindi man po, medyo nagkakaroon man po ako ng negatibo na hindi po natin alam kung anong klaseng buhay yung namulat niya. Pero ang gusto ko lang po is makamit yung pangarap ko na mapakita, mapakilala sa kanya o mapakilala ko sa kanya yung nagsilang sa kanya na sobrang proud.
Mm.
Kasi pagmamalaki ko sa kanya ng 100% kung gaano ako kaswerte na sa kanya ako lumaki o siya yung nagpalaki sa akin.
Mm. Yeah. Mm. Saan kaya siya napunta?
Ang sabi po kasi nasa Manila po eh.
Lalaki, babae?
Babae po.
Babae po. Babae po. Wala po akong anak na lalaki. Babae po sila. Sabi ko nga po, anak, huwag ako magagalit.
Mm.
May sasabihin lang ako. Huwag kayong magkagalit. Ayun lang inihiling ko. Huwag kayong magkakagalit, magkakapatid.
Mm.
Yun lang inihiling ko.
Eh, hindi naman niya alam, baby. Ay, hindi.
Eh, hindi po. Hindi.
Ilang taon ka na nung ano?
Ano, bata pa din po ako eh, kaya hindi ko rin po talaga kilala.
Mga eh.
Opo, baby po siya. Hindi pa niya po,
Ano, siguro po na, ano pa lang po siguro ako, month, old month pa lang po. Kaya, Kaya yun po
Ah. Wala pang isang taon.
Pinag opo, ah.
talagang kaya sawi din po.
Opo.
Kaya
Okay, sige.
Ah.
Pananawagan ko na mahanap siya. Gusto niyo bang makita?
Ah. Mm.
Ah, gusto.
Para naman po may kapatid pagka siya ano, yung tawag ko, para po pagka sila nagkasalubong alam na may kapatid siya.
Ah, okay.
Para
So, gusto niyo talaga siyang makita?
Hmm.
Ikaw din ate.
yes po.
Oo po.
As in, wala kayong idea kung kanino siya napunta?
Para po makita.
Eh, based po sa kwento-kwento, kamag-anak din po namin, eh, sa kaibigan po niyang bakla na minsan na ko din po na itanong na
Ah. Opo.
Hmm.
nasaan, ate, nasaan po si kuyang ganito na kay ano pa po ako niyan, eh, elementary po ako, grade 6 po ako nag-chat sa kanya ngayon noon.
Kailan yung nagtanong kayo? Ah.
Tapos yun sabi po grade 6 po ako nag-chat sa kanya, eh.
Nung? Kanino?
Dun po sa kamag-anak po nila.
Kamag-anak, kala ko dun sa...
Hindi po. Eh, ta's po sinabi po nila na nasa mataas na parang, eh, hindi rin po nila totally masabi kung ano yung buong pangalan po nung nag-ampon. Kaya medyo hirap din po kasi hindi man po alam ng iba pero ako palihim po ako na nagtatanong ganyan, ganyan. Kasi hindi man po talaga kami pinalad na lumaki magkasabay pero pangarap ko po kasi talagang makita, mayakap man lang o mapakilala yung nanay ko na o nanay namin sa kanya kasi
So sa tingin ko magiging buong-buo na yung kasiyahan o paniguradong gusto talaga mahanap ni nanay yun eh.
yes, hindi man po niya sa'kin sabihin pero nababasa ko sa mga mata niya.
Hmm. Okay, sige. Kung makikita niyo o nandyan ho siya sa harapan niyo, Nay, ano yung sasabihin niyo? Kunwari ako na yun.
Opo.
Anong sasabihin niyo sa akin kung ako po yung anak niyo? Kung nagkaharap na Nay, kumusta ka, Nay?
Ah.
Ba't niyo ako pinamigay? Ano sasabihin niyo?
Eh, sasabihin ko po opo, yung hindi oo, hindi ko po pasensya, hindi kita ko gustong paampon.
<clears throat>
Humihingi ako ng patawaran. Gusto ko na po pero nadidinig ko na nababalitaan ko, may asawa na yata kahit hindi ko nakikita, pero nadidinig ko.
Ma, sino po nagbalita?
Yeah. Hindi po, meron na daw yung taga riyan po yung niya.
Marami po kasing kilala po kasi talaga nila, eh, na kung kanino po napaampon, sadyang hindi lang po alam
Ah.
Ay, ang gusto ko lang naman po, kasi baka mamaya kako magkasalubong 'to hindi niya alam.
kung ano yung pangalan.
Mm.
Mainam din tsaka iniisip ko yung sarili ko, man lang makilala niya ako.
Ah.
Hindi pa, baby pa siya po, wala na sa akin.
Mm.
Kasi mainam na nung malaki siya.
Halimbawa gusto ko nga bago ako alam mo po yung mawala maano ko dito, gusto ko man lang makita kung anong itsura, ere po, nakita ko na po.
Hmm.
Ay, yung gusto ko nga bago po ako malakas pa, gusto ko makita naalala ko rin, ang payo ko lang dito, magmahalan, huwag kayong magkagalit, mahirap kako yun, eh.
Ah. Hmm.
Ay, saka ako, panalangin ko bago kako makita ko man lang kako yung isa kong anak.
Ayun.
Kasi, mahirap. O ako.
Papakiusap po natin kung sino po yung ano,
Opo.
siyempre hindi niyo din ho alam kung ano yung pinangalan sa kanya, no?
Yes po.
Hindi po. Hindi po ako yung po umampon ng bigay na po ng ang bigay sa kanya ng pangalan.
Ah. Oo. Ang hirap naman nun.
Oo, opo.
Ano ni nanay yung nag-decide na ipaampon?
<chuckles> Ate ko
Kaibigan po bakla hindi po, kaibigan
Kaibigan niyo?
ate ate po niya.
nung pinsan ko po, eh.
Ate niya.
Ah.
Sige, papaluin ko yung ate niyo. Nasaan yung ate niyo?
<chuckles>
Wala na ewan ko saan po na gano'n, pero wag na po kasi
Eh, may kaibigan hindi ano po yun nga ayun.
pina nag-ano po yata,
Nasaan ba siya yung ate?
Naghahanap buhay po.
naghahanap buhay po.
Ay, hindi. Saan ba ang bahay niya?
Diyan.
Ay, nako. Sige. Gagawa natin ng ano yan. Ay, ano ko, mama. Gusto niyo, idodos por dos ko?
<laughs>
Wag na po. Kaya ang ano.
Hindi pwede. Kaligayahan at yung pagkatao niyo yung dapat na...
Yun po ang masasabi ko na kahit po sabihin natin napakabait kung tingin po ng iba ay talagang napakabait ko po, pero may masasabi po akong tampo sa kanya.
Hmm.
Kasi kung hindi po siguro niya pinaampon, hindi kahit papaano may katuwang po ako na makakamit ko yung talagang pangarap para sa nanay ko.
Hmm.
Kaya sabi ko, kung pinaampon man po siya niya, ako na lang po ang gagawa ng paraan, makita ko lang po.
Okay, sige. Gagawin ko yung best ko para mahanap ko yung kapatid mo. Okay ka ba dun?
Yes po, kasi sabik din po ako.
Nasa, siguro sa ngayon yun yung maibibigay kong maipapangakong regalo sa'yo bago ka mag-graduate.
Oo.
Tapos si nanay. Nanay, pagsisikapan kong mahanap siya.
Oh. Hmm.
Kasi para mabuo kayo. At hindi man siya makabalik sa inyo, yung makilala na niyo siya, makilala kayo niya.
Ah, oo. Gusto ko lang po opo. Opo, tsaka po ito.
Tapos alam ko yung pananamik bilang ano, siyempre nandun yung ano sa puso, di ba?
Oho.
Paano, para hindi ko na masayang yung oras niyo. Pwede natin ipasok to, tara.
Ay, gan
Paano?
Okey.
Hanapin ko yung ano mo. Nadalhin mo tong grocery.
Ay, Diyos mio!
<chuckles>
Tara na. Si nanay nahirapan.
Sige po.
Ito po. Kahit dito na lang.
Ay, pwede dito, patong.
Thank you po. Opo. Salamat po. Ayun, so wala po kaming bigas ngayon.
Ha?
Wala, sakto po, paubos na din po yung bigas.
Bigas.
Kaya, thank you so much po.
Okay. Si tatay, konti lang daw yung senior. Mm. Mm. Naglilinis naman si ate, tsaka si nanay.
Opo.
KaTechRam. Diyos ko, kung wala yung tatlong poste, baka tumba na to eh. Isa din tong kalagayan niyo kung bakit ka patuloy na matatag, no?
Yes po.
Kaya minsan parang na ano lang yung puso ko pag babae yung parang nahihirapan. Pero sa edad niyo okay lang. Pero pagka kasi mga nanay nakikita natin, kasi ang prinsipyo ko, pagka kinuha ko kunwari yung partner ko sa buhay ko, yung asawa ko, dapat hindi siya mahirapan. Sa bahay lang siya.
Yes.
Mag-aasikaso ng mga anak namin. Parang ganun. Sa ganyang edad, parang okay lang kasi di mo naman kasalanan. Ang mahalaga, lumalaban ka dun sa pangarap mo para sa pamilya mo. Ang mahirap kasi yung ganito na yung buhay, parang wala kang nakikitang pangarap.
Parang wala na. Oh.
Ano, kaya nakaka-proud ka lang.
Thank you po.
Pagpe-pray ko tong ano, itong gusto ni nanay. Nanay! Pagpe-pray ko yung ano nyo, yung inyong hiling. Kumain ka na ba?
Nagkape lang po kanina.
Kape lang nung pumasok ka?
<chuckles>
Ah, pagka minsan ba pumapasok ka kung sa kape lang?
Opo. Nagbabaon po siya ng kanin po. Tapos po bago po palang umalis po siya, kakain na po.
Hmm.
Ba, ta,
Nakabaon ka ba ng kanin? Pwede ko makita to, Nay?
Okay. Sige po. Sinangag ay, yung kay kuya.
kuya.
Ayan po, yung galing po sa ano po namin kahapon. Birthday po kasi ng amo po namin doon.
Oo. Oo.
Pinauwian po kami.
Itatabi niyo pa pang isang linggo.
<laughs>
<laughs> Paano, ano na, punta na ako dito, no?
Hatid pa rin.
Para...
Hatid
Hindi, Nay, okay lang dito kayo. Asikasuhin ko lang yun dito.
Ay,
Yung ano, Nay. Sige, ano muna, asikasuhin nyo.
thank you po.
Tay, welcome po, welcome po, welcome po.
Salamat.